Ikang balo. Uy, yun. Dali. Dali mga master. Uy, yun. Oh, dali. Dali. Oh, dali. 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 Uy, yun oh. Uy, sayang. Sinabit. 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 Oh, dali ulit. Uy. Uy, nandito lang sila sa gilid mga master. Yan, panibagong spot mga master. Yan yung bangka na sinasakyan namin. So ayun, magpi-fishing na naman tayo. So kasama natin si Master Archie, kasi Master Tandol andun sa itaas mga master. Yan. So yung gamit nating rod, Shadrack 702 Ultralight from Fisherman. Tapos yung lure natin mga master, replica, kulay dilaw. Yan o. So try natin yung spot na to. Maliit na spot lang to mga master. Yan, parang bato lang siya. So, try natin magkas dito kung may kakagat. Yan. Nitik ng balo. Uy, dali. Dali mga master. Dali. <laughs> Yari. Uy, kanuping. Kanuping mga master. Good size bro. Kanuping. Good size. Unang napakagat natin. Sangkalan. Yan o, kanuping mga master. So dito lang muna natin ilagay. May mga kasama pa ito mga master. Dalawang trumpet fish oh. Nangabang na naman. Dalawang piraso. Dali. Dali. Dali mga master. Uy, sinabit. Sinabit. Uy, yun. <laughs> Dali. Kanuping ulit. Yun. Yan, kanuping. Kanuping ulit, boss. Good size bro. Kanuping.
Good size na kanuping. Yan, good size na kanuping mga master. Oh, dali. Dali. Ito. Uy, talakitok. Talakitok mga master. <laughs> Talakitok. Yan oh. Talakitok. Talakitok mga master. Sa gilid lang kumagat. Mga master. Sa gilid lang siya kumagat. Hindi natin nadala yung sibot ah. Ano muna natin ilagay. Kasama pa ito mga master. Bigla na lang kumagat. Uy, dali. Uy, lapo. Yun. Inabol na lang bigla. Yan oh. Mga master, good size. Grabe, jumbo. Yan oh, jumbong lapo. Yun. Dali. Yan mga master. Hindi siya mapuruan mga master. Slow retrieve lang natin. Sayang, laki sana nun. Oh, dali, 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 dali. Uy, kanuping. Kanuping. Yan. Kanuping mga master. Ah. Yan oh. Kanuping.
Pinipitik-pitik niya lang eh. Ikit natin to. Try natin dito. Lubog-lubog. Yan. Oh, oh, dali. Dali mga master. Uy, laki-laki ito. Kanuping ulit. Yun. <laughs> Dali. Kanuping. Yan. Good size na kanuping. Yan mga master. Sintruhan na. Ano? Dali natin. Lagyan muna natin dyan. Try natin dito mga master. Yung likod niya. Oh, dali. Uy. Uy. Yun oh. Uy, sayang. Sayang. Oh, dali. Sinabit. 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 Huwag mong isabit. Yun. Oh, uy, good size. Good size. Yun. Yan mga master. <laughs> Malaki. Sa gilid lang kumagat. May kasama pa. Gilid-gilid lang sila.
Oh, dali ulit. <laughs> Uy. Uy, nandito lang sila sa gilid mga master. Yan. <laughs> Uy, tanggal ulit. Isang pamilya. Yan, red lapu-lapu mga master. Sa gilid lang sila. Kitang-kita mo yung kumakagat sila mga master. Uy. So, lubog-lubog natin dito mga master. Yan, parang malalim to. So, try natin. Oh, dali. Dali mga master. <laughs> Uy, kanuping. Yun. Kanuping laut. Parang lubog-lubog lang kayo ha. Yun, dali. Yan mga master. So, effective yung <laughs> lubog-lubog dito mga master. Lubog natin to. Parang malalim pa. Oh, uy, sayang.
Oh, dali. Dali. Huwag mo sabit. Uy, uy, yun na naman. Red lapu-lapu. <laughs> Hey. Red lapu-lapu. Dito lang sila tumatambay. Yan mga master. Red lapu-lapu. Gas-gas na. Ah, wag lang maputol. Isang pamain na lang to mga master. Isang Master Ili na lang yung natitira. Naiwan natin sa bayan yung iba. Ay, putol nga. Woo. Sayang yung lure. So, yun. So yun mga master, hanggang dito na lang yung fishing natin. So yung iba nating lure naiwan sa bayan. Yun oh, wala na tayong magamit na Master Ili. So hanggang dito na lang yung fishing natin. Yun oh, mga master, si Master Chi.
Habol ako. Baka may GT2, giant turtle or giant tabangka.
So mag-try mag-casting si Master Chi dyan. So mga master, tapos na rin tayo mag-fishing. So ito pa lang yung mga nahuli natin. Yan mga master. Bali 10 piraso. Nakahuli rin tayo ng 4 na lapu-lapu mga master. Yan oh. Yung isa black lapu-lapu. Tapos may nahuli rin tayong talakitok. Tapos yung kanuping natin, 5 piraso. Yan mga master. So hanggang dito na lang yung fishing adventure namin. Sa susunod na fishing adventure ulit. Fish on.